Hi guys! So we're back. Aalis na naman kami. Pupunta kami ng Divisoria. Doon kami mamimili ng mga lobo kasi malapit na yung birthday ng anak namin. Papakita ko sa inyo kung gaano kamura ang mga lobo doon. Ayan guys, ito pala yung ano namin. Ito yung Memorial Circle. Ayan. Malawak yan sa loob guys. Yung mga hindi taga QC, ayan, yan ang Memorial Circle. Pasyalan yan guys. Diyan nakalibing si Manuel L. Quezon. Ito naman ang Ninoy Aquino Wildlife. Pumasok kayo dyan, parang Manila Zoo ang style. Kasi may mga hayop. Pero hindi na kami nag-ano. May mga motor parang makikipagkarerahan. So, ngayon, kami yung napag-iwanan. <laughs> Kami yung napag-iwanan, guys. <laughs> Bilis, motor namin. So guys, nandito na tayo sa Divisoria. Ayan. Ayan, Tutuban Mall yan. Dito kakaliwa kami kasi mag-shortcut kami guys eh. Pero pa Divisoria na to. Sa unahan Divisoria na. So shortcut kami guys. Kasi medyo traffic dun sa kabila. Ayun guys, so nakabili na kami ng ano, ng lobo. Ayan. So, dito kasi sa Divisoria, ang lobo dito, 25 pieces, 100 pesos with stick na yun. Ganyan sa ibaba ng Divisoria Mall. Kaya yung mga gustong makatipid dyan, doon na lang kayo sa Divisoria Mall bumili ng balloons. Sa baba, doon sa pinaka-basement, doon ang bilihan ng mga birthday balloons. Yan, so guys, pauwi na kami. Yan, medyo traffic. Ayan guys, so medyo traffic kasi maraming tao. Oo nga, yung mga Divisoria is life. So guys, ang Divisoria ngayon is kahit pa paano okay na. Tulad ko na grabe mga paninda dyan. Kasi halos di na makadaan yung mga sasakyan. Ngayon, malinis-linis na. Oh. Malinis na ang Divisoria. Ito yung ano, dito nilipat yung mga paninda, yung mga nagtitinda doon sa harapan ng 999. Yung sa dinadaanan ng mga sasakyan like jeep, kotse, mga motor. Banda dito guys, dati diba, sobrang dami nagtitinda, halos di na talaga makadaan ng mga sasakyan, kundi mga tao na lang na bumibili. Ito yung KP Tower, sobrang tagal na yan, bata pa ako. Dito kami nakitira. Sa Barangay 7, Zone 1, District 1, dati, nung bata pa ako. Ayan, lumipat kami ng Bulacan, Bulacan, tapos then Quezon City. Diba? Ayos na, maayos na rin ang Divisoria dahil sa ating ano, Yorme, Mayor Isko Moreno. Bus station. Dito guys, tong daanan na to, punong-puno ng tindahan ito eh. Mga paninda. Mga pwesto-pwesto. Guys, ito yung Tutuban Center. Wala na, ayan, binago na rin to. Ito yung lumang, yan yung pinakalumang Tutuban Center. Ayan. Yung Tutuban Center na yan, dyan yung ano, terminal ng mga tren nung araw. Yung panahon nila Bonifacio. Panahon ng mga Kastila. Ito yung 999. Ayan. Ito yung 999. Dito, punong-puno mga paninda yan dito. Hindi nakakadaan yung mga sasakyan. Guys, ito na yung mga pinamili naming balloons. No, ngayon lang ako nakapag-video ulit. Kasi sobrang napagod ako eh. And so guys, ito, ayan, may kasama siyang stick. Tapos, Ito, maliliit na lobo to. Para dito yan, oh. Diyan. Dadagdagan ko na lang siya ng maliliit na lobo. Diyan sa tangkay na yan. Ayan. Ang presyo nito, guys, is 25 pieces. Pero, ano siya, 30 pesos siya.
Yung malalaki.
Tapos, ito naman yung may kasama siyang stick. Ito. Ayan. Yung with happy 8th birthday. Ayan. Ito yung magbe-birthday, guys.
Hello!
Happy birthday to you!
Happy birthday to you!
<laughs> Happy birthday to me!
Happy birthday to me!
<laughs> Ayan, so guys, matutulog na kami. Sobrang antok na antok na rin ako. Ayan. Sana po suportahan niyo po ang aming videos, ang aming vlog, ang aming YouTube channel, Happy Despo. And pakiclick na rin po ang kalembang bell. Meron din po akong TikTok account. Yun. Pa-follow na lang po ako doon sa TikTok account ko na RickAna7. Ayan. Hanggang dito na lang. God bless you all. Bye, guys.